Vice at Ion nakauwi na kanina, Vhong Navarro at Ion pinangunahan ang kanilang training. Matapos ang ilang araw na bakasyon nila Vice at ng pamilya nito sa Bangkok, Thailand, ay maaga pa nga lang kanina ay nagbiyahe na din sila, at ayon nga kay Vice ay delayed flight na naman ulit sila, at inakala nga nito na hindi na siya makakapasok sa Showtime. Kaagad din itong dumiretso sa Showtime kung saan ay laking gulat din ng mga manunood sa biglaan nitong pagdating. Samantala, opisyal na rin na in-announce kanina ang magiging bagong serye ng sister at nitong si Anne Curtis kung saan ay makakasama nga nito sila Joshua Garcia at Carlo Aquino. Bukod sa comeback series ito ni Anne ay ito din ang Korean adaptation ng It's Okay to Not Be Okay.
Action. Ay.
Ang hirap, hindi ka. Okay. Pero sa workshop na lang natin trabahuhin, ha?
Ang saya, di ba? Ang saya. I love it.
Dahil nalalapit na rin ang All-Star Game ngayong taon, ay nagsimula na rin kanina ang mga Showtime host at kanilang mga kagrupo sa kanilang training. Pinangunahan naman ito nila Vhong Navarro at Ion Perez. Mapapansin din na kasama na nga nila ngayon sa kanilang grupo si Mr. Ronnie Alonte. Matatandaan na nagkaroon nga ito ng isyu noon sa kabilang grupo dahil binangkulang umano ito sa kanilang game.